Sinigurado na ng Philippine Sports Commission ang kanilang kahandaan sa pagsasagawa ng 2023 Batang Pinoy at Philippine National Games na magbubuka sa darating na linggo sa Rizal Memorial Sports Complex sa Maynila. Ang detalye sa report ni Daryl Oclares ng PTV Sports. Nalalapit na ang pagbubukas ng inaabangang 2023 Batang Pinoy at Philippine National Games na gaganapin mula December 17 hanggang 22 sa lungsod ng Maynila. Kaya puspusan na ang ginagawang paghahanda ng Philippine Sports Commission para sa dalawang pinakamalaking youth sports event bago matapos ang taon. Ayon kay PSC Chairman Richard Bachman, magsisilbing daan ng Batang Pinoy at PNG para maipakita ng mga susunod na generasyon ng mga Pilipinong atleta ang kanilang husay sa larangan ng palakasan. Naniniwala rin si PSC Executive Director Paolo Tatad na magandang plataforma ang Batang Pinoy at PNG para sa pagpapalawak ng grassroots program ng PSC. Sa datos ng komisyon, aabot na sa 18,000 atleta ang kalahok para sa Batang Pinoy, samantalang halos 4,000 naman ang sasabak para sa PNG. Sa kabuuan, 25 sports ang kasama sa Batang Pinoy at PNG na kinabibilangan ng dance sport, trampoline, at aerobic gymnastics na lalaroin sa unang pagkakataon. Ngayong linggo ang opisyal na pagbukas ng Batang Pinoy at PNG sa Rizal Memorial Sports Complex ganap na alas 4 ng hapon. Arelo Clores Racing Shine Pilipinas